Ang pamamahala kasi sa iglesia, kapatid na June at mga mahal po naming sumusubaybay, pag binasa mo sa Biblia, inilagay ng Diyos ang pamamahala sa ikatitibay at hindi anya sa ikagigiba. Kaya habang merong pamamahalang inilagay ang Diyos, ang iglesia matibay. Ang iglesia matatag. Ang iglesia maligaya. Kahit may pagsubok, kahit mahirap, maligayang nagtitiis para matupad ang kalooban ng Panginoong Diyos. Kaya marami tayong binanggit na kahayagan ng pagmamahal ng Diyos. Pagmamahal, yung paglago ng maraming kaanib. Pagmamahal ng Diyos, ang pagdami ng mga ministro at mga manggagawa. Pagmamahal ng Diyos, ang pagdami ng mga gusaling sambahan. Ngunit ito pa, espesyal na pagmamahal ng Diyos, ang paglalagay niya ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo.